Hindi ko dyan, Time. Hintay ka. Hindi tayo tatlo, madami tayo.
Ganda, oh. Ang lamig nitong shade ng kawayan. Parang tunnel. Ito yung Meycauayan tunnel na. Tunnel na gawa sa kawayan. Ganda. Ang lamig. Ah, pasyal din kayo rito pag may time kayo. Okay lang magbike. Uy! May fishing? Parang may nagpi-fishing pa, oh. Uy, meron ano ang tawag dito? Parang cable ano ah. Tatawid ka doon sa kabila, oh. Anong tawag yan? Ano tawag sa may cable na ganyan? Cable line na ano, no? Zip line. Ayos ah. May zip line, ah. Ay, may ilog pa, oh. Na meron pang mini zoo. Ganda rito, maganda. Uy, peacock. May peacock. Ayun, may mga gansa. Bibe. Mga native na hayop sa Pilipinas na yung kabayo. Ayan. Golden pheasant. Native sa China pala to. Mga dahon at buko ng bulaklak. Sekto at gagandang pagkain. Ayan. Go. Golden pheasant. Ganda. Native ng China. Ito. Ayan. Ayan, oh. Ganda, oh. Parang pabo siya sa ano.
Bantam chicken. Saka ano, guinea fowl. Yan, guinea fowl. Kabila.
Guinea fowl. Bantam chicken pala yan.
Cute, no? Ito, mga ano,
Tignan niyo sa Kariktan, Meycauayan, Bulacan, puntahan nyo na sila.
From Indonesia. Ayan.
Habang pahabol na summer, wala papasok mga bata.
Oh. Late lang pero haba ng tarugo ah.
miniature horse. Haba ng tarugo. Shout out po, Master.
Oh, shout out.
Ayan na, ng bikers kayo, Master.